Hello guys! Welcome to my mini video for today ay uh, i-upload natin yung naging biyahe natin at yung pagdating natin sa bahay kasi nga umuwi tayo kahapon dahil birthday ng aking mother at ng aking lola. So ayan guys, tingnan-tingnan nyo lang muna yung mga scenery dyan, yung mga paligid habang kami ay nagbabiyahe ni K D. So normal ano lang din yan, parang katulad lang din siguro sa inyo. Ayan, so medyo mahaba-haba guys yung ating biyahe, ano, from here sa Boac hanggang doon sa amin, siguro abutin tayo ng mga isang oras at kalahati. Oo, pero pinas forward ko na lang to guys para mabilis-bilis at hindi kayo mainip sa panonood sa aking video. Ayan guys, so yan, nakamotor lang kami ni K D dyan kasi nga uh, yun lang yung means of transportation natin. At maganda na rin naman na yung daan papunta sa amin kaya uh, medyo mas mabilis na rin yung biyahe natin. Ano, so tingnan natin kung ano magiging reaction ni Mama pag nakita kami.
Gano'ng kabigat yan?
Hello guys, dito na tayo sa bahay guys. Birthday ng aking mother. Kaya ito, kami ni K D umuwi. Ayan, ayan, ayan. So batiin natin siya guys, wait lang. Ayan guys, bahay namin. Ha?
Kita mo ito sir.
Hindi pa, nasaan?
Hinahanap ko maigi.
Nasaan ba siya?
<laughs> Nandiyan naman sa labas ayaw baba.
Ayun si Papa oh.
Baka nandun na sa baba. Baka nagaluto.
Ah, asan ba?
Oo. Putik yan.
Dito na kami. Dito na kami guys. Vlog-vlog lang tayo.
Oh, buksi. Kel. Buksi na yung mga daan.
Dito kami sa tindahan ng aking Mother Earth.
Sabi ko na eh.
Bigat pala nito. Aray ko.
Hindi mabigat, mahal eh.
Oh, taki asa, taki asa, asa, asa,
Saan to alagay, Bok?
Ayan. Oh.
Lola, happy birthday!
Kailangan mo dala niya naman lahat ng mga dala niya.
Happy birthday to you.
Baba, sa baba.
Anong handa mo?
Ay, wala sila. Di sila mga
Ay, si Lola ko. Oh. Ay, hindi kita kita dyan, La. Nagbablog ako. At punta ko muna si Mother at
Wala mo na. Baka lang gabi niyan.
I miss you!
Hi!
Hi! Ay, mga pinsan kong mga ano, oh, buang.
Nasa ano sila eh?
<laughs>
Nasa dagat sila eh.
Ano, sa dagat ba?
Hmm.
Pero si Mama nandyan.
Nandito nag-cooking, cooking.
Tara. Punta natin si Mother Earth.
Sa baba. Maligo ka na.
Di ba naligo?
Dali.
Melody for the vlogging of person.
Si Mama! Nasa si Mama? Happy birthday to you! Walang handa!
Ano raw? Walang handa.
Happy birthday!
Naku po, sandali. Puno-puno eh. Ma, dito mama.
Oh, yan ang aking mother. Oh, nagbablog ako. Hello, guys! Hello, vlog! Welcome to my guys! Ano yung luluto mo?
Swan.
Yung aking mother, oh, birthday girl. <laughs>
Ano yan?
Ano yan?
Ito. Ano ba ito?
Ay, aking tita, oh. Tita Noima.
Paborito mo ba yan?
Hello, hello.
Hello!
Hello from, uh, uh, from, uh, ano, Marikina.
Ito, nandito kami. <laughs> Marikina, San Mateo.
Marikina ba? Oh, yung pisang ko.
Ito, from Marikina.
Oh, yung aking titang isa, singkit.
From Bulacan.
Ah, ang aking pamangkin na napakaganda.
Okay na yun, ante. Saan ang takip? Ito, alisin mo na mga ito. Uy, uminom ka. Ano yan? Ano yan?
So guys, andito na tayo. Andito na.
Putang ina.
Ayan, nag habang busy sila guys, nagluluto sila, magde-decorate tayo.
Ano yun, nak?
Ayan. Si Tita, si Tita Sorry nakatawa, oh. <laughs>
Para hindi nakaano.
Magde-decorate tayo dito, ayan.
Nasa sinulat ko.
Yan natin de-decorate. Kasi meron tayong
Ayusin mo yon. Masyado kang aligaga.
meron tayo ditong ganito, oh. Oh, diba? Sana all.
Diyan na lang, oh.
Ah, dalawang may birthday guys. Mother ko at saka si lola ko.
Parin.
So wait lang kayo dyan, ah. Nood lang kayo. Bye.